Hindi maganda ang panahon ngayon kasi maghapon na makulimlim tapos umaambon-ambon. Kaya maagang nakatabing yung kabila ng R I R. Pero binuksan ko pa rin yan, oh. Yan. Pero yung mga ibang manok, nakatabing sila ng half. Ngayon, binaba ko na para mal-, ano, saglit na lang mamaya. Magsasarado na ako kasi mag-aalas singko na. Tapos dito ngayon sa native, tatlo na yung maglilimlim. Ayan, oh. Tapos, yun. Ito, yung nasa gitna, first day niya ngayon na umpo. Kasi nakita ko kaninang umaga, umupo siya dyan. Pero tiningnan ko nung umalis siya, eight na lang yung itlog niya. Kasi sa halip na sampo, kinain nga ng daga. Ito ang problema ko dito kasi may mga ano, may alley dyan eh. Oh. May parang tunnel nila. Yan. Hanggang doon. Kaya tinakpan ko ng mga bato eh. Pero kinukutkot nila, magagaling sila yun, oh, may malaki pang butas doon. Pero naglagay ako ng Ratax. Dalawang beses na. Mukha naman, may epekto siguro. Kasi wala na yung ano, wala na yung, hindi na nila kinain yung ano yan, yung itlog niyan. Ah, so ibig sabihin, hindi nila ginalaw kagabi. Sana huwag pakialaman itong itlog ng inahin na malaki. At saka itong ano, itlog ng Shamo Hulo. Kasi, siyempre kung nakaupo na yung isang manok dyan, yan, eh di wala na silang pakikialaman na itlog, di ba? Baka maisipan ito. <laughs> Sana wag naman, di ba? Sayang naman. Pero sana may epekto yung mga inilagay kong Ratax dyan, sa tunnel mismo. At saka dyan sa likod na yan, oh. Dyan, yan. Naubos nga yung inilagay ko dyan, eh. Kaya naglagay ulit ako kahapon. Eh sana, mawala na sila rito kasi alam niyo yun, yan yung isang nakakalugi sa mga farmers talaga. Kahit na anong ganda ng management ang gagawin mo, kahit na anong ganda ng pakain mo, gaano ka kasipag maglinis ng paligid nila, ng inuman nila, feeder. Kung may ano naman, may mga daga na nagme-mainstay na minsan dyan, no? Kaya ano, o kaya naliligaw dahil galing dun sa ibang lugar, sa mga kapitbahay, pupunta rito, di ba? Pag may masukal, may daga. Ganon. So kahit na malinis, kahit, kahit na malinis yung paligid mo. Sa likuran namin kasi, maraming punong kahoy dyan. Tapos, itong isang nakakaano, yan, yung mga nasalansan dyan na mga natistis na kahoy nung ano, nung nakaraang bagyo.
Kaya hindi rin maiwasan. Pero sa bagay, hindi lang naman dito ang may daga. Kahit saang farm, merong ano, merong mga naliligaw na mga daga. At yan ang problema talaga ng mga ano farmers na kahit sa bukid, mga rice field, ganyan, problema rin nila yung mga daga. Kahit na itong mga manok, no, problema din yan. Kaya kung may makita agad, wag nang hintayin lumaki. Kasi hindi ko nakikita yun eh, na-discover ko lang na hmm, parang may dagang malaki. Kung gaano kalaki ang katawan ng daga na nakita ko. <laughs> Ang laki, nakakatakot. Isang dangkal yung katawan niya. Isang dangkal din siguro yung haba ng buntot niya. Tapos, yung bilog, yung bilog niya, yung circumference niya, parang gakuting. Alam niyo, yung, yung mga ilang buwan pa lang na kuting, mga siguro mga two months, one to two <laughs> months, ewan ko, basta mukhang kuting, ganun. So, musang ang tawag nata nila dun eh, yung malalaking dagang ganun. Hindi pa naman siya nakakalbo. Kaya, pero ngayon, ilang, ano, mula nung naglagay ako ng Ratax nung isang araw, tapos, hindi ko na nakita. Ewan ko lang ha, kung pagkagabi, tinatakasan ako. Pero tiningnan ko itong ano, sinadya kong mag-iwan ng yung feeds kagabi dito sa hinayaan ko. Kasi dati-dati, itong feeder ng mga native, pagkagabi na, itinatali ko para nakataas na ganyan. Yan, binubuhol ko para ano, pero alam niyo ang daga, ano yan, lulundag pa rin mga yan. Aakyat sila dito sa screen tapos lulundag dyan. Ganun siguro ang ginagawa or kaya kung saan man sila nanggaling. Pero tiningnan ko kanina, sinadya kong hindi ibuhol itong feeder. Yung tinira kong feeds kahapon, yung natira nila na konti kasi dati tinatanggal ko yan eh. Pagka may tira, inaalis ko, nilalagay ko sa plastic and then bibigay ko rin sa kanila kinaumagahan. Ganon, kahit dun sa mga R I R, ganon ginagawa ko. Pero sinadya ko kagabi na hindi alisin yung sobrang feeds. Andyan pa rin. So, ibig sabihin, siguro, wala na. Pero sana wala naman na talaga kasi nakakalugi talaga, di ba? Lalo na ngayon, umuulan. Yung mga daga, sumisilong. First time na may kinain ang daga na mga itlog ng manok ko. Mula two thousand twenty-three na nag-start ako ng native chicken. Ngayon lang naranasan na may kinain ng daga at saka umakyat sila dyan. Dati-dati kasi, pagka umuulan na ganito, may mga nakikita ako maliliit na daga. Hindi ko in-expect na yung, ewan ko kung nanay nila yun or tatay nila. Pero noon, ginawan ko na ng paraan yan. Yun nga, yung mga ano, pang-ipit ng daga. Tapos meron pa akong binili pa pala noon na mga, yung sticky paper, yung pandikit sa daga. Eh kaso, alam nila, hindi nila kinakain yung feeds na inilalagay ko doon sa pandikit. At yung pang-ipit naman, yung parang ngipin na sinasabi ko nga, Nauubos yung feeds, tapos wala yung daga. So, ibig sabihin, kinakaya niyang takbuhan yung pang-ipit. Kahapon, tinikpa, tinakpan ko na ulit dun sa labas. Tapos, inayos ko yan. Hindi ko na, pero alam mo, lulusot pa rin yan kung meron pa. Pero sa bagay, kung hindi na, kung wala na, edi salamat. Pero kung may mas malakas pa kayong alam na pamuksa ng daga, pa-comment naman. <laughs> para, para yun ang gagawin ko. Kasi naga, nagamit ko na yung pang-ipit na parang ngipin. Nag, yung ibang klase pa ng ano, yung parang mothball. Hmm, naglagay na ako noon, meron pa rin. So, yun. Yung pamangkin ko, sabi niya, yun daw nilalagay niya sa bahay ng manok niya. Yun daw sa gilid-gilid. So, binigyan ako. Trinay ko. Eh di, baka malay mo, di ba? Kasi naubos yung ano eh. Tapos parang wala nang nagpakita ngayon. Wala, wala pa akong nakikita. Sana naman, wala na. Sana huwag na. Nakaka, ano yun. Nakaka, nakakalugi. So, yun lang. Tiningnan ko lang yung ano. Uy, ba't ka pumasok dyan? Lika. Tiningnan ko lang sila. Kasi bago magsara, eh, kailangan makita ko. Hanggang dito na lang muna. <laughs> Aray ko! Ikaw, tinutuka mo ako. Hanggang dito na lang muna. At salamat sa panonood. Uh, wag, sana wag kalimutang mag-like at saka mag-subscribe na rin. At pakihit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. Nakapasok yung isang native. Oh. Pumasok ako, sumabay. Lalabas din yan. <laughs> Takot. <laughs> Mm. Sana pagpalain tayong lahat at panatilihing masigla at malusog ang ating mga alagang manok.